Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh para sa ating mga kapatid na mga Muslim. At magandang araw po sa inyong lahat na mga kababayan, kung mga kababayan naming mga Pilipino. Ang tatalakayin natin, itong tanong, can Allah forgive a person who believes Jesus Christ is God? Patatawarin ba ng Allah ang mga taong naniniwala sa kay Hesus Kristo na Diyos? Mga kapatid, this is a very, very important and serious issue. Not only today, but before, historically, and perhaps in the future. Mga kapatid, pwede ba patawarin ng Allah ang mga taong naniniwala kay Kristo na Diyos? Ang sagot dito, pwede po. Una, kung hindi niya alam ang kanyang sinasabi. Ignorante siya, inosente siya. At pangalawa, kung nalaman niya na ang sinasabi dito sa Biblia at sa Quran ay si Kristo Diyos at hindi niya binigyan ng pansin ang katanungan na ito, mga kapatid. Ignorante siya, hindi seryoso ang kanyang uh, pagtalakay sa mga katanungan na ito. Patatawarin siya ng Allah kung siya ay magbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala. Pero, ang bawat tao na umaangkin, naniniwala na si Kristo, na si Jesu Kristo ay Diyos, kahit na narinig niya at nalaman niya ang katuruan ng Biblia na ito at narinig niya ang mensahe ng Islam na may iisang tagapaglikha lamang, and yet he insists to call Christ God, even though the Bible is silent to that issue.
Hindi siya patatawarin ng Allah. Sapagkat ito ay pinakamalaking kasalanan. Ang sabi ng Biblia sa Exodus, "Thou shalt have no other God before me." So ngayon, tawagin natin si Kristo na Diyos? Hindi. Sinabi ni Kristo na siya ay Diyos. And anyone, I tell you, anyone who calls Jesus Christ as God, and he knows the reality, the truth, that He is not God, both in the Bible and in the Quran, this kind of sin is unpardonable. Hindi po mapapatawad ng Allah itong klase ng kasalanan. Maraming salamat po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.